Hello guys, welcome back sa ating channel. Ngayon guys, wala po tayong trabaho ngayon. Day off po natin, no? At ayan guys, meron po akong ginawa dito guys sa aking mga pananim, no? Ayan. Tabas po ako dito guys ng damo. Ito yung aking uh, konting pananim na pinya. At yung mga saging natin dito. Ayan. Makapal na kasi yung mga ano dito guys, yung mga damo. At ayan o. Napakakapal na damo na dito guys. Ay, yung puno lang po ng saging yung ating uh, tinananggalan ng mga damo guys, no? Dahil mamamatay po kasi yung mga saging guys kung uh, marami na pong damo sa kanyang katawan guys. Ayan, no? Ah, dahil uh, hindi naman po uh, puro na lang tayo repair guys, no? Or di kaya nagdi-D I Y tayo, meron po tayong content na uh, about sa mga pananim guys. Ayan oh, yung aming mga saging. Maganda din kasi guys, no, na mag-ehersisyo po tayo para naman makalabas yung ating mga pawis guys. Ayan. At maambon pa naman ngayon. Ayan guys, abot pa yung aming sagingan dyan. Ayan, napakakapal na po ng damo dito guys. Hindi katulad nung uh, may kanding pa kami dito, no? Uh, kinakain kasi yung mga damo ng kanding. Hindi katulad ngayon, oh. Wala na kasi kaming kanding dito. Ayan. At ngayon puntahan ko po yung aking tanim na mga alugbati.
Maganda din kasi guys na mag-ehersisyo tayo, no? Kahit paminsan-minsan lang, para makalabas po yung ating pawis, no? At dyan, yun po yung aking tanim na alugbati. Ah, ito po yung puno ng niyog namin dito, no? Hindi po namin inakala pala na, na ano na, nabuwal na pala. Ayan, no? Napaka-street pa naman ng ano, ng puno na niyog na ito. Ang ganda siguro to guys, ipagabas to, no? Magagamit pa yung uh, ano dito, katawan ng niyog. Ayan, no? Ewan ko bakit na ano to guys, bigla na lang na natumba itong niyog namin. Ayan o, yung puno niya dyan. Ito na po yung mga alugbati ko guys. Ayan o. Hindi na po maganda yung tubo ng aking alugbati na ito guys. Iwan ko kung bakit nagkaganto to. At ngayon magtatanim tayo ulit guys, no? Tanggalin natin yung mga ano dito. Meron pa dito guys yung bagong tanim mo. Hindi pa talaga masyadong maganda yung tubo nito. Ito itanim natin to. Para naman dumami pa po yung ating alugbati guys, no? Maganda kasi ito guys, no? Pang ulam, no? Yan, napaka healthy po ng ating alugbati, no? Maganda po sa katawan guys yung mga gulay, no? Yan. Ngayon dito natin itatanim guys yung ating alugbati. Ay, ano yun?
Parang may bakal akong naano dito guys. Parang may bakal akong nabugwal dito guys. Iwan ko kung bakal ba yun. Pero meron akong nabugwal dito guys. Parang bakal. Ano kayo? Meron ka akong na, ano dito guys. Baka ginto siguro yun guys. <laughs> Yaman pa tayo nito pag ginto yun. Itong magingting kasi siya. Ano yun? So, ano kayong klaseng bakal yun guys.
<laughs>
Wala naman. Iwan ko kung ano yun guys.
So guys, ay, ayan nga, meron po tayong hinahanap dito guys. Parang may ano dito. Meron akong na ano dito guys, parang may bakal dito na ano ko. <laughs> Hindi naman siguro. Ano kaya yun? Wala naman oh. Pero may bakal, parang may bakal akong na ano dito guys. Pag buwal ko dito. Yan oh, tatam, tatim, tatamniman ko sana dito guys ng ano,
Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
alugbati no. Pag ano ko dito sa lupa guys, meron parang bakal na na ano sa aking ano guys, itak. Wala naman. Ano kaya yun? May ginto siguro dito <laughs> guys. Namuwal ko parang may bakal siya guys na ano, tumaginting pag ano ng aking itak. Wala naman. Ang liit lang siguro ng bakal na yon. Mas maganda siguro guys kung may meron tayong metal detector no. Iba talaga yung tunog niya guys kaysa sa bato. Dito lang yung banda oh. Wala naman siya.
Bakal naman siguro ni. Bakal naman siguro yun guys. Ayun. Bala pala guys. <laughs> Bakit may bala dito guys? Oh. Ito pala yung nano ko guys, na ano ng aking itak. Oh. Ayan oh. Iba kasi yung tunog guys. Oh. Bakit may bala dito? <laughs> Ibang klaseng bala ito. Hindi pa pumutok yung bala na ito guys. May laman pa po ito no. Yan oh. Nako. <laughs> Akala ko ginto na guys, pero ano, bala pala ng ato, ano ito guys, parang three eight na siguro to no. Bakit nagkaroon ng bala dito? Yan oh. Iba kasi yung tunog guys no, parang tumagingting siya ba. Kung bato lang yan, hindi naman ganun yung ano, tunog. Ito bato. Oh. Ito parang oh. Oh. Baka pumutok pa to. <laughs> Bala po ng three eight to guys. No? Bakit nagkaroon ng bala dito? Yan oh. Usnos natin dito. Akala ko ginto na guys. Yaman na tayo. <laughs> Pag ginto na to guys. Pero bala pala oh. Ano klaseng bala ito? Hindi naman ano, clear yung number niya. May number kasi guys oh. Ano to? Is ano? Bakit nagkaroon ng bala dito? Yan oh, magtatanim sana ako nito guys no. Pagbuwal ko ng lupa, meron akong na ano guys. Ito pala yun. Akala ko ginto na. <laughs> Basahin natin. S P L. May number kasi dito guys. three eight guys. Bala po ng three eight to. Oh. Ayan, may souvenir pa tayo guys. Hindi po natin nag-expect no na makakahukay tayo ng bala dito. Akala ko ginto na. Buti hindi pumutok pag ano ng aking itak guys. <laughs> Ayan, isusouvenir na lang natin to guys. Hindi, hindi siya pumutok no. Ano, bakit nagkaroon ng bala dito?
Yan guys. Diyan ka lang muna. Tanim ko muna tong aking ano. Lumaki pa po yung ano dito. Bugwal ko. Kala ko ginto na. <laughs> Ito lang yung itatanim ko. Nalakihan na po ng ano. Ayan. Hindi po tayo nag-expect na makakita tayo ng bala dito sa ano, bukid. Bakit nagkaroon ng bala dito? Ayan o. Ayan guys, tanim na po natin itong ating alugbati, no? At ayan guys, iuwi natin itong bala na ito. At pakikinisin natin, no? Ayan o, hindi pa pumutok yung bala na ito. Delikado po ito. <laughs> Ayan guys, dito lang muna yung ating videos guys. Ayan. At uwi na ko dahil maambo na, baka umulan pa. Hello guys, update po tayo sa ating nahanap kanina doon sa ating uh, pinagtaniman ng uh, alugbati guys, itong bala na ito, no. At ayan na, medyo uh, kuminis na siya ng konti, no. Uh, ginamitan ko po ito ng metal polish. At ito palang bala na ito guys, no, trinay na pala ito ng may-ari siguro na paputukin. Ayan, no, may mga tama na dito. Uh, sa trigger pin, no, dalawa, pero ayaw siguro pumutok kaya itinapon. Ayan na, nahukay, nahukay po natin. At ayan guys, nakinisan po natin siya ng konti, pero hindi naman masyado makinis dahil may pinagkainan na po ng kalawang dito, no. Hindi na nadadala sa pag uh, pakinis guys, dahil sa tagal na siguro guys, no, itong bala na ito sa pagkakabao ng lupa. Ayan, no, meron na pong pinagkainan ng kalawang dito. At itong bala na pala ito guys, three eight po, no, three eight caliber po pala yung uh, bala na ito, S P L E P zero four. At ayan guys, no, dito lang muna yung ating videos guys. At ano, itatago, itatago natin ito guys, baka mahanap po ng bata, no. Dahil itong bala na po ito guys, no, uh, pwede pa po itong pumutok, no. Ayan, delikado po ito. At pahabol guys, meron po ako nakalimutan guys, paki-support man po yung ating munting YouTube channel guys, no, sa pamamagitan ng pag-subscribe. At kung nagustuhan niyo po yung ating videos na ito, paki-like naman at share mga guys, no, para ma-entertain, ma-entertain naman po yung iba guys. At paki-click mo na rin yung bell icons, no, para maka-update po tayo sa ating uh, mga videos dito guys. At dito lang muna guys, maraming salamat.